Hey, hey! Another day, another araw tayo mga bayaw. So ayan, magpapasko na mga bayaw. Malapit na naman mamasko yung mga inaanak natin. Tuturuan ko kayo paano makatipid para sa Aguinaldo. Ito, may nakita ko sa TikTok, oh. Yung mga scratch it. Ayan, oh. Kumbaga dito magbabase sila dun sa makukuha nilang Aguinaldo. Kumbaga, mahirap kasi yung iba, nalilitan sa 100, sa 50. Ito, magbabase sila sa swerte nila. Yan, nakita ko sa TikTok, ayan, may 50, may 100, may 200, may 500, may 1,000. Ah, syempre, may better luck next time. So, nasa kapalaran nyo na, nasa kamay nyo na yung makukuha nyo Aguinaldo, mga inaanak ha. Kaya walang tampuhan. So ayan, papakita ko sa inyo paano ginagawa dito. So ayan mga papakita ko sa inyo kung paano yung ilalagay yung ini-scratch. Ayan, may padala siya. Pag bumili ka nitong card, <clears throat> may kasama nung sticker na may gold. So, ganyan lang kasimple. Alisin nyo dito. Tapos, tatakpan nyo lang. Ganun lang kasimple. Tapos, yan na yung scratch nila. Ayan, kahit tutok nyo sa araw yan, hindi masisilip. Di ba? So, ayan. Mga inaanak, sa lahat ng mamamasko, good luck sa inyo, ha. Walang tampuhan. Merry Christmas! <laughs> Ayan, inaanak ko si Natnat. Ito, yung regalo ko sa kanya. For Christmas! Ayan.
And get
Isa lang, ha? Isa lang, isa lang.
Ayan, mamaya magkawalaan na naman, ha?
Ayan, kuha ka na.
Oh, mamaya magkawalaan na naman, ha? Kuya Joel.
Ayan, ha. Ebidensya to para makita nila bayaw. Kasi baka sabihin, wala akong binigay. Ito pa.
Kuya Joel.
Pili ka dito, ah.
Choose your
Pili ka isa. Isa lang, ha. Scratch mo yan, scratch mo to. Magkano ang nakuha ni Natnat? Magkano yan?
Okay.
50 pesos. 50 pesos.
Along, along, along.
Malungkot, 50 lang daw eh.
Along.
Huwag kang malungkot, meron pa naman ito eh. Okay, sa amin pa ito, ha?
<laughs>
Ayan, Merry Christmas!
Ano sabihin?
Ano sabihin mo?
Along, kumuha ka ng ano.
Tulog eh.
Ba? Ay, hindi pwede pagtulog.
Ay, sayang.
Hindi pwede pagtulog.
Sayang, tulog.
Biana sausage.
Ay, hindi pwede pag ganun, ha? Dapat present.
Oh, Biana sausage.
Thank you.
Okay.
Ay, hindi ko naman inaanak yun. <laughs> Dapat nga, hinahanap ako ng baptismal certificate.
Okay.
Oh. Inaanak ka. Ayan, may video to ha. Nasa tatay mo.
Oh, yung bahay na.
Oh. Pili ka muna, inaanak. Pili muna ha. Ayan ha, may bonus pa yan.
Oh.
Bonus pa to ha. Isa lang ha, may 1 million dyan. O, isa lang.
Ay, dalawa, dalawa.
Pili ka isa.
Mama J.
Ah, scratch mo yan, scratch mo.
Kuko, pwede kuko.
Pwede ko yan.
Tang ina naman, mayaman na to ah.
1,000? Kuya, kay 1,000 po oh.
Bumalik.
Oh, 1,000 bayaw?
Swerte.
1,000 pa oh.
<laughs>
O, kunin mo na yan.
Scripted naman to, scripted.
Bigas.
Ah, sige, magko-comment ko eh na
Oh.
Ilang nga lang yun.
binigay. 1,000.
Eh, natutulog eh.
Okay na yun ba yun?
Bahala kayo, chichismis ka niyan, tay. Chichismis ka niyan.
Wala na, tahimik din.
Ay, lagi nagising bayaw. Oh. Ayun,
Ayan na, oh.
Thank you.
<laughs>
Thank you din bayaw.
Cedric.
Natutulog eh. Eh, video to para ebidensya na binibigay ko sa mga inaanak ko.
Oo.
Ayan. Si Saki. Kahit wala yung anak niya, binigay ko. O, pili ka. Nakakuha ng 1,000.
Isang kilo na daw dyan eh.
Isa lang, isa lang, isa lang. Dalawa.
Ayan, Goyong. Ah, si Goyong.
30?
Yeah, 500 oh.
Yes!
<laughs>
Yes!
May Tiana sausage na sa
Sa akin, 1,000.
Hindi.
Alam mo, binulong sa akin ni Bayaw. Basta
Ikaw.
Yeah.
50 yung pinakamalaki dyan.
Hindi, boss, naka 1,000.
Naka 1,000.
Naka 1,000 eh.
Bayaw, ayun pa yung dalawa bayaw. Ayun pa yung dalawa ko anak ko.
Hindi, yung may kandila lang ako. Kalilibog yun na yun, tapos bibigyan ko pa kayo mga iba niyong anak.
Kebe, kebe.
Pakialam ko.
Jenjen.
Wala naman dito yun. Ano?
Bayo, thank you, Bayo.
Oh, Jenjen.
Salamat, Shane. Salamat.
Tatlo inaanak ko sa'yo.
Dalawa.
Putang ina ko. Ang inaanak ko lang. Si Sophie inaanak ko, akala mo.
Ay, Bayo, wait lang. Yung inaanak mo to, may ganun, may karton. May ganun.
Eh di, lalaki sa'yo eh.
Ayan sa'yo, Jenjen.
Pera, pera.
Pambabae lang yun.
Gusto mo ba?
<laughs> Ah, may...
Baka maging babae yun eh.
Gago!
<laughs>
Gago! Tawa, tawa.
Dahil sa regalo, no?
Ay, kuha mo muna rin.
Ayaw, ay, nagbago tuloy isip.
Eto, babae ba yan?
Oh, Rika.
Pili ka.
Rika.
Ayan na, ebidensya.
Teka lang.
Si Ika.
Kukuha niyo kita ng nanay.
That's it.
Rika.
Naka 1,000 agad si ano. Ay, 1,000 si ano. Si Dren.
Inday.
Naka 1,000 si Dren.
Nabubuhay ba yan?
Social talaga to. Ayaw pa kukuhin eh.
Nadudumihan yung kuko niya.
Inday, Inday.
Gago, 2 pesos lang yan. May period sa gitna.
<laughs>
At 100. 200.
200.
Oh.
Oh, siya nga, 50 lang.
Oh.
Ah, mamaya ka na.
Boga.
Wala ka namang anak dito.
<laughs>
Ayan, ebidensya. Merry Christmas, inaanak.
Upo ka, upo, tay, upo.
Ito ka.
Ano sabihin mo, Biana? Pili ka dito, yung nanak. May 1 million dito, ha.
1 million, pili ka.
Pili
House and lot.
Pili ka, pili na.
Baka isa.
Pili ka isa. Isa, kuha ka isa.
Get one na, Biana.
Bunot ka, bunot. Pili ka.
Paano nga daw siya bubunot? Ang dami niya hawak.
Akin na, hawak muna natin. Hawak nga yung mami. Eh, wag to. Si tita, delegado.
Get one daw, Biana. Get one.
Ah, kuha ka, kuha ka.
One. Kuha ka one.
Taas na lang. Taas na lang.
Kuha ka isa.
Goga.
Ay, hindi kita inaanak.
<laughs> Ay, inaanak lang.
Ayan, ayan.
Okay.
Kuha.
Scratch mo, scratch mo.
Dalawa yan.
Scratch mo.
Scratch mo daw.
Uy, dalawa yata.
Isa lang.
Ay, isa lang.
Ganito, scratch mo, inaanak.
Besang. Besang.
Okay, 2 pesos! At 200.
200 bayaw.
Oh, yun lang na ano, yun lang yung aguinaldo niya.
Tapos kakanta ko ng Ropa Session.
Merry Christmas!
Bye-bye, ma. Thank you.
<laughs>
Thank you.
Sabi ma, Biana.
Ako.
Ano?
Ako din.
Iti.
Inaanak, hindi sinasapak.
<laughs>
Busy si Balot. Eh, pakita si Balot. Nagbibideo pa. So, dito na lang. Mas mainam sa nanay.
Okay sa tatay, no?
Ito sa tatay. Dito na lang sa nanay ng inaanak ko.
Para mas safe.
Para sa ayan.
Yeah.
Para camera ito. Sasali natin. Ayan. May 1 million yan sa house and lot, ha. Pili lang na isa. Ayan. Isa lang ba?
<laughs>
Scratch mo na lang to. Yung gold.
Okay, tapos na.
Inaanak, hindi sasapakin. Ano kaya?
Kakanta na kita. Apas ko.
500.
500!
<laughs>
Swerte!
Swerte. Kanina yung isa 50 lang.
Hindi, pero di ba salita tayo sa scripted? Pwede umulit ka na lang.
<laughs> Hanggang makakuha 50.
Makakuha mo na yung 50.
Bayo.
Ayan, akin na ito, baka maulit pa eh.
Bayo.
<laughs> Thank you.
Apas ko.
Merry Christmas! Wala dito eh, no?
Ay, mamaya set mo na yan doon.
Hindi. Kakanta na si Bayo. Apas ko.
Ay, may nag-ano.
Ha?
Wala na ako inaanak, ha?
Ropa Session!
Oh.
Bayaw, paborito ko.
Bakit? Hindi naman kita inaanak eh.
Ano ko itong gagawin ko? Paborito ko gawin.
Bago sa inaanak na ito, binigyan ko si Natnat.
Bayaw, sinali kita sa raffle sa dito eh.
Puta, grocery.
Ano ito? Ano, ito naman para ano. Sama na ako sa vlog oh.
Isa lang ha, isa lang ha.
Isa lang.
May 1 million yan.
Nanalo eh.
Isa lang.
Ano to?
Scratch mo to.
Scratch? Ano scratch?
Oh. Tanga na, oh, ayan. Okay mo lang.
Putang ina, 5, 5, 5 pesos! 5, 50.
50 pesos! Swerte ni ba yan?
Ba't ganun?
Gagawin ang pinakamataas.
50?
Oh, 50 pesos pinakamataas.
Oh.
Ang liit naman nun.
Siliit ng pututoy mo. Pati ba ng premyo mo, jutay?
Oh.